Ayan, magandang araw po sa ating lahat. Magandang buhay mga ka-United O F W Charity Group. Ayan, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. So ayun mga kababayan, ang video ito ay akin pong uh, highlight lang po ito, ano, uh, akin pong i-present sa inyo sa loob ng isang taon na pagtulong ng ating mga kababayang United O F W Charity Group dito sa Pilipinas. So yun mga kababayan, ang mapapanood ninyo video ay ilan lang po ito sa mga natulungan ng ating mga kababayan. Uh, alam kong hindi po pwede lahat kasi napakarami po, makapahaba. At ilan lang po ito pa sa mga natulungan ng ating mga kababayan. So ayun mga kababayan, uh, kung handa na po kayo, ayan, samahan nyo ako. At uh, siyempre, at bago po po natin simulan ang ating video, uh, nais ko lang pong bumati sa ating mga kababayang United O F W Charity Group ng happy happy first anniversary po sa ating lahat. So ayan, uh, uh, dadako na po tayo ngayon sa ating pres-, uh, video present, ayan, para sa ating first anniversary. Tara mga kababayan, samahan niyo kami. Stroke na siya po ay hindi na makakalakad, nakaupo na lang at na gusto pa rin niyang na makalabas-labas ng bahay. So nag-request po siya ng wheelchair. So ayun nga mga kababayan, na kung mga may mga sponsor tayo, ang United ay hindi nagsasawa na tumutulong sa atin. So ayun mga kababayan, ay bumili po tayo ng wheelchair kay, para kay nanay. At uh, nung nakita niya po at nasakyan niya ang kanyang wheelchair, hindi po natin maipaliwanag ang kaligayahan na nadama ni nanay, ano? At isa lang po ang kanyang sinabi. Sa mahabang panahon na siya ay nakahiga lang, nakaupo, at hindi nakapagsimba. So ngayon sabi nga niya, dahil may wheelchair na ako, ako ay makapagsimba na linggo-linggo. So yun na po isang pangarap ng isang uh, lola na makapagsimba ng linggo-linggo. So ayun mga kababayan, makita nyo kung gaano labis ng kaligayahan ni nanay, ano? So uh, yan mga kababayan ay siyempre sa tulong din ng ating mga kababayang United O F W Charity Group. So ayan, kung makita po natin siya, uh, ayan, ayan, masayang masaya si nanay, ano? So sana nga po uh, nakatulong tayo sa kanya. So yan naman, uh, dumako na naman po tayo doon, nag-vlog na naman tayo doon sa isang purok, ano? Sa isang purok na sa gitna ng bukid.
na mga talagang as in na wala din sila. Nagdala po tayo ng tatlumpung supot na tigli limang kilo dahil sila po ay tatlong pamilya po doon. Uh, binigyan natin ng tigli limang kilo. So ayan, uh, makita naman natin ang kanyang kasi kaligayahan. So yun din, uh, si Nanay Nelia, uh, binigyan din natin ng isang wheelchair. Ayan, uh, kasi po mga kababayan, pitong taon na po ito si Nanay Nelia nakahiga lang. Nakahiga ngayon, uh, naglock po ang kanyang mga binti, kamay at hindi na maituwid. So ayan, ngayon ay pinilit natin na mabigyan ng wheelchair. So ayan, naka-wheelchair na po siya ngayon. Siyempre, uh, ingat din naman isang kababayan din na sabi nga niya, minamaliit sa kanyang mga kapitbahay ng kanyang mga anak ay wala makain. Ayan, binigyan natin ng mga grocery, bigas. At sabi nga niya, eh, sisilip ng kanyang mga anak doon manood ng T V sa kanyang kapitbahay ay pinapaalis na at nasabihan ng umalis kayo dyan. So, si nanay ay nadaanan din natin na nangangalakal sa edad niya na senior na, punong-puno ang sidecar niya ng kalakal. So ayun, uh, kinausap nga natin. Sabi nga niya, ito ay pambiling bigas para sa kanyang, sabi ko nga, ano ba pinagano mo na, pinaghandaan niyan. Meron pala siyang isang anak na pinapaaral ng college at yan ang kinabubuhay niya, yung pangangalakal. So yan, binigyan din natin siya ng bigas at kunting grocery na nagbola din po sa ating mga kababayan United O F W Charity Group. So ayan, nakita po natin ang ligaya ni nanay na hindi po mabayaran na ng kaligayahan na kanyang natanggap sa araw na yan. Ayan. May grocery din siya. Ayan. Uh, sabi nga niya, eh, nangutang lang siya ng one fifty sa kanyang amo para makabili. Pero yun, uh, mabait talaga ang Panginoon. So ito naman mga kababayan, si Kuya ay nasunugan. Uh, walang magulang, nag-iisa lang sa bahay. So wala siyang nailigtas na kahit anong damit. So yun mga kababayan, meron tayong mga damit na nabukod na medyo maganda pa naman. Yun inatid natin sa kanya para kahit paano meron siyang maisusuot. So ito mga kababayan ay isa lang din ito sa mga natutulungan natin mga kababayan United O F W Charity Group.
At tulad nito kay tatay na sila mag-ama na nakatayo lang sa patubig ang kanilang maliit na kubo. Walang ilaw, wala lahat. Naabutan natin na walang bigas, wala silang kanin. So timing naman na may dala tayong bigas at konting grocery at mga sardinas. So masaya. Uh, sa gabi madilim sila kasi wala silang kuryente. Binigyan din natin ng mga kababayan ng solar. Tatay, Tatay Rivas, ano? Rosas. So ayan ang mga grocery na ibigay natin. May itlog, bigas, ayan. So may mantika na rin tayong inom dyan. So itong bakas sa kaligayahan ni tatay na hindi niya naasahan na magkaroon siya ng, ng biyaya sa araw na yan. So ayan, siyempre, ah. Ito na naman tayo, dito na naman tayo sa, ano, sa relocation site. <clears throat> Uh, dahil magbubukas ang klase, naglilibot tayo na mamimigay tayo ng lapis sa mga kabataan na nag-aaral ng grade one, grade two. Yan. Um, marami tayong nabibigyang lapis dyan. Mahigit isang daang lapis po ang pinamimigay natin dyan. Bigay lang tayo tatlo, dalawa, kasi sa isang pamilya may dalawang grade one, dalawang grade two. So ayan. Pero kahit paano, kahit konti, nakapagbigay tayo ng tulong sa ating mga kababayan at sa maliit na bagay lang. So ayan. <clears throat> So ayan, ah, pagkatapos noon, na siyempre ang United O F W Charity Group ay nag-isip din. Ayan, ah, nagbigay na naman sila ng ano sa atin, pangpakain ng lugaw. Ayan. Nagpapakain tayo ng lugaw dyan ng halos dalawang daang bata po napakain natin dyan. Ano? Napakaraming bata po na nabigyan natin. Ilang kaldero po yan ang niluto namin. Katuwang ko po dyan, siyempre si Nance T V. At ang sponsor po natin dyan ang United O F W Charity Group. Ito naman si Nanay, Nanay Trining, na nadat na namin umiiyak at gutom na gutom na dahil wala nga daw silang makain. Ayan, so tayo naman ay nag-abot. Si Nanay naman ito ay sa edad niya nangangalakal din ito. Siya naman ito nangangalakal din, ang bahay niya puno din ng kalakal. Pero nag-abot din tayo ng konti dyan. Ng konting grocery, konting bigas. So ngayon na pupunta tayo ulit sa bukid dahil meron tayong nagsabi sa atin na mayroong P W D doon. So ayan, samahan nyo kami at pupuntahan natin para makausap natin sila. So may dala tayong konting grocery dyan, bigas, and then uh, meron din tayong dalang solar. No? May dala din tayong solar dahil nasa gitna ng bukid sila, hindi sila abot ng kuryente na pagdating ng gabi ay meron malang liwanag sa kanilang buhay. So ayan, yung anak niya, P W D, mga kababayan.
Ayan. Ang makita ninyo ay iyak lang ng iyak yan dahil nasasaktan na nga sa kanyang mga labi na puro sugat na lang. So binigyan natin ng biskwit yan. May mga biskwit tayo sa ating grocery para siya ay makakakain. So ganun din, ano, ay, uh, yung gusto natin na magkailaw sila, ayan, binigyan natin ng solar. Tinuro natin kung paano gamitin. So, si nanay naman, nasundan natin dito sa kalsada habang naglilibot na namumulot ng basura. Eh, nakita po natin na konti lang ang dala niya, bumibili ng bigas. Uh, ngayon, uh, bumibili isang kilo. So, ayan muli. Uh, nagpaano na tayo dyan, nagpakain na naman tayo ulit ng sopas na naman itong pinakakain natin. Kasi nga eh, mga bata, eh, kahit minsan man lang sana sa isang linggo, at mapakain kasi marami pong dati mga kababayan na talaga pong hindi nakakakain, ano? Hirap po sa pagkain. So kita mo naman kung gaano nila uh, kaagaw-agawan para makakain lang. Pero ako ay nagpasalamat sa lahat na ang United O F W Charity Group ay hindi nagsawang tumulong sa atin. So ayan, grabe ang haba ng pila. Napakarami pong bata dito mga kababayan. Lahat po na yan ay galing sa United O F W Charity Group. Kaya uh, sobra po ang aking pasasalamat sa lahat ng mga kababayan nating O F W. Ayan. So ayan mga kababayan, uh, siyempre, uh, dito sa amin umulan, umulan, bumaha. So mga kababayan natin ng mga nangangalakal, ng mga construction na hindi makakalabas ng bahay. So namimigay tayo ng bigas dyan. Na kahit na isang araw, dalawang araw ay makapag-ano tayo sa kanila, makapagbigay tayo ng ayuda. Yun. So dito, uh, pinupuntahan naman natin ng isang nanay na isang lola na bulag, ano, bulag, na walang hanap buhay, ang kanyang anak ay may sakit din. Hindi sila pareho nakagalaw. So ayan na, binigyan natin din ng ayuda, bigas, saka gunting grocery. Hindi man nakikita ni nanay ang kanyang ang ina ating inaabot sa kanya, pero bakas po sa kanya mukha ang kaligayahan na siya po ay nakatanggap ng ayuda o bigas, no, na galing sa ating mga kababayang O F W. Siya po isang bulag. At ang anak naman niya ay nagmanas ang kanyang paa. So wala po talaga naghahanap buhay sa kanila. So yung mga kababayan, hindi po niya nakikita yan, pero masaya siya, no, na ibinibigay natin sa kanya yung grocery at ang bigas.
Ayan. So ayan, uh, dito naman uh, sa highway, uh, mayroon tayong nadaanan na tatlong karito na nasa gilid ng kalsada, nagluluto, nagbahay-bahayan. Ito pala mga kababayan, mga homeless, ay kung saan sila abutin ng gabi, doon sila natutulog, namumulot ng basura at namamalimos. So mayroon pala dito mga kababayan ng isang bata na siyempre bata naglalaro habang nagluluto, nabanlian na, no? So ito ay malaking uh, napakarami na itulong natin mga kababayan dito ang O F W, ano? Napakarami na itulong nila dito na nabanlian ito. Ibinili ng gamot, mga ointment, pagkain, gatas, lahat. Ball for support po dito ang ating mga kababayan United O F W Charity. So ayan, natulungan po na natin yan. Ayan, hanggang sa gumaling po ang bata. So ngayon mga kababayan ay talagang ang mga bata niyan okay na okay na po. At sa dami po ng gamot na ibinili natin, pagkain, gatas, ay sa awa ng Diyos ay nanumbalik na rin po. Babae po yun mga kababayan, na banlian ng kanyang tiyan, likod, mukha. Pero ngayon ay ayos na rin siya. So sa tulong po lahat ng United O F W Charity Group yan. Kaya labis po ang aming pasasalamat. So ayan. Ah, bakas din sa kanilang mukha ang kaligayahan na sa natanggap nilang biyaya. Nakailang balik din tayo dyan mga kababayan, ano? Pabalik-balik tayo na para magbigay tayo ng ayuda sa kanila, gamot at pagkain na galing sa United O F W Charity Group. So ayan, masayang masaya si nanay. Ayan, ah. So ayan mga kababayan, ah, sana naman itong hamon din sa atin ng mga vlogger, ano, na bumaha, umulan ng tagal-tagal, wala na po makakalabas na halos sa, hanggang dibdib po ang tubig, ano.
Dahil alam po namin na kailangan po ito ng aming mapupuntahan dahil ang sabi po nila ay dalawang linggo na po daw sila hindi nakakalabas sa sobrang lalim ng tubig doon sa kanilang bahay. So ayun mga kababayan, ito nga, uh, nilulusong na nga namin ngayon.
Pero mga kababayan, dahil sa tawag po ng pagtulong, at tayo ay charity vlog, kahit alam natin buwis buhay na po ito, hindi natin alam ang ating nilalakaran kung ano ang mangyari sa atin, kung palalim ba o pababaw, pero parang palalim ng palalim.
Lalakad namin para lang mairating namin ang aming mga dala. So ayun mga kababayan, talagang nagkaroon kami ng lakas ng loob na maglakad kahit ano pa man, kahit na minsan uh, napakalalim ng tubig.
Pero ito ay pilit nating pinasok para maipaabot natin sa ating kababayan ng tulong at alam kong kailangan po nila ito.
Ayan po, nakikita po ninyo. Pero mga kababayan ay tiniis po namin ang lahat yan. So yun mga kababayan, dahil sa sobrang lakas ng ulan, wala na po kaming ano, ano, wala na kaming sound kasi binalot ko po yung cellphone ko para makuha na ng kamera at ginamit na lang po namin itong voice over ngayon.
Yun nga mga kababayan, at talagang ang lahat ng po yan ay laging pinasasalamatan ng ating mga kababayan na talagang hindi nagsawang sumuporta sa aking pagbablog.
So pasensya na po kayo kung wala po kayo maririnig na boses.
So maraming maraming salamat po talaga United O F W Charity Group.
So ayan na mga kababayan, pilit pa rin namin nilalakad yan. Hindi namin alam ang kalsadang ito na kung ito ba ay lumalalim o mababaw.
Saludo po talaga ako sa inyong lahat na nagpaabot ng tulong at sa lahat-lahat po.
Pero tinitingnan ko lang kung saan pwede kaming dumaan.
Yan. Yan, malalim na po mga kababayan ang tubig dyan.
At hindi rin namin inaasahan na kung hanggang saan po ang tubig na ito dahil hindi po namin ito kabisado ang kalsadang ito.
Pero hindi po natin yan pinansin, inisip. Basta ang atin lang ay determinado po tayong makarating.
So hanggang nagpapatuloy lang kami, lakad lang kami hanggang sa mairating
So, siyempre, ah, December ka, nagbigay na naman ng ating mga kababayan ng pang Christmas party ng Christmas party ng mga kabataan dito sa relokasyon. Ayan. Nagpalaro tayo dyan mga kababayan. Ayan, uh, nagpa-premyo tayo. Marami tayong palaro na ginawa dyan. And then, uh, after ng palaro, yan, kita mo mga kababayan ay masaya-masaya, no? Kaya, at nagpakain din tayo dyan. Nagluto tayo ng ano, ng pritong manok, kanin, sa dalawang daang bata na pero mga kababayan, mahigit pa dalawang daan ang ating na nabigyan dyan dahil nagpasobra po tayo kasi alam po natin na pagkaganyan na may mga okasyon at mabalitaan ng mga bata, idudumugin po ito. Pero sa awa ng Diyos ay hindi naman nagkulang po ang ating hinanda sa kanila. Ngayon po ay lahat ay galing po rin sa ating kababayan ng United O F W Charity Group. Ayan, pinamimigay na po natin ang pagkain para kasi tanghali na, makakain na rin sila. So ayan, makikita nyo mga kababayan ay napakarami. So ngayon, ah, dito naman tayo kay nanay. Yan, kay nanay doon sa tabing sapa na may sakit siya na daanan natin. So yun, nakahiga lang sa sahig. Yan, binigyan natin ng ayuda po yan. Grocery, bigas. At hindi lang po yun mga kababayan. Yung kawayan po na yan ay pinalitan po ng plywood, ano? Nagpabili po ang ating mga kababayan yung O F W. So ayan, si Ate Sally naman ito halos wala na siyang pag-asa, no? Na akala niya mamamatay na siya kasi walang tumutulong sa kanya. Hirap siya pagkain, hirap siya, walang diaper. So nag-message po sa atin yan. At napanood ng United O F W Charity Group. Agad-agad po umaksyon kagad sila, nagpadala kagad sila ng pambili, pagkain. Pero talagang mabuti po ang Panginoon mga kababayan. Dahil nga, pagkatapos po nating inayudahan yan si Ate Sally, nagulat po tayong lahat na si Ate Sally po ay napagaling po natin kasi binili po yan ng gamot ng ating mga kababayan. Saka pagkain, sinuportahan po yan. Nakailang balik din po tayo dyan hanggang sa siya po ay nakatayo, nakabangon, ano? Sabi nga niya kung mamatay naman daw siya sa bahay niya lang, wag na lang daw sa ospital. Pero uh, lumabas sa ospital po yan. Pero yan, nagulat po tayo lahat mga kababayan na pumunta po yan sa bahay natin para lang magpapasalamat. Nakalakad na, nagulat kami talaga mga kababayan. Siya nakalakad na pala. At nagpunta para magpapasalamat lang sa ating mga kababayan uh, O F W.
So talaga napakaganda sa kalooban, sa, sa damdamin natin na tayo nakatulong at nakapagpagaling tayo, uh, nakapagbigay tayo ng mga pangailangan nila. Uh, unang-una, gamot, ano, pagkain, yun ang importante, pagkain kaysa lumakas, gatas, yan. Sa katunayan po ay yung diaper na ibinili natin ay sumubra pa. So ayan. Pero binalikan pa rin natin siya para, sabi nga ng ating mga kababayan, para lubusan ang kagalingan ni Ate Sally, uh, bigyan pa rin natin ng grocery uh, para pagkain, para tuluyan na siyang gumaling. So ngayon mga kababayan, si Ate Sally ay malubos na na magaling na magaling na. At siya na mismo magpapacheck up sa kanyang sarili para nagpupunta sa ospital. Ito naman mga kababayan, isang nanay na naman na naglalako ng, sa katirikan ng araw, naglalako ng, ng ice drop, no? Lako siya ng ice drop at sabi nga niya, uh, sa araw nag-ice drop siya, sa gabi naman ay nagtitinda siya ng balot. So mga kababayan, ginawa natin kasi sa sobrang init, siya po ay inano natin, binilhan po natin siya, no? At may pinamigay natin. So ayan, nap- napamili natin worth of three hundred. Tapos binigyan pa siya natin ng isang libo para pangdagdag puhunan niya. Kasi sa gabi tinda siya ng balot at sa araw naman ay nag-ice drop siya. So ngayon mga kababayan, nakikita ko lagi dumadaan dito yan. Tuloy-tuloy ang tuwing alas otso ng gabi, nakita ko yung nagtitinda ng balot. At tuloy-tuloy ang pagtitinda niya ng balot sa gabi. Ayan na, uh, si Tatay Alfredo, mga kababayan, nakailang, actually nakailang punta na po tayo rito, ano, hindi lang isang beses natin si Tatay Alfredo na i-vlog. Pero ito ay highlight lang ang ating pinapakita ngayon. Uh, si Tatay Alfredo ay binalikan natin ito ulit para mabigyan ng tulong. Ayan, binigyan natin ng diaper, pagkain, binigyan natin yan ng bigas, lahat ng kalahating kaban. Tapos gatas, ibinili po yan siya ng mga kababayan natin ng Ensure. Tapos after nun, bumili din tayo ng Bear Brand. Tapos uh, binalikan natin ulit. Binili tayo ng dalawang kilong Bear Brand, mga pagkain niya. Andyan mga kababayan yung bang bahay ni Tatay Alfredo. Sinanla po nila yan para mapacheck up lang si Tatay Alfredo. Ano? Pero nung nalaman ng mga kababayan nating O F W, tinubos po nila mga kababayan ang pagkasanla ng bahay ni Tatay Alfredo. At sobra pong kaligayahan ni Tatay, hindi man makapagsalita sa kanyang mukha. Ang kaligayahan sa kanyang pag-iyak ng kaligayahan, naramdaman natin ang tulong na inabot natin sa kanya. So bukod doon sa itinubos natin yung bahay, Binigyan din po natin ng kanyang asawa ng limang libo sa tulong din ng O F W na para maipa-check up si tatay sa ospital para makabili ng tamang resita ng gamot, na tamang anong gamot na maipainom sa kanya. Yan, binigyan po natin ng five thousand yan para si Tatay Alfredo ay madala na sa ospital. So, ginawan po natin ng paraan yan para maisakay siya sa ambulansya. So, ayan, uh, mga kababayan, uh, sa kay buti-buting talaga ng ano, napakabuti po ng mga United O F W. Saludo-saludo po ako sa inyo. Alam ko po may pamilya rin po kayo, pero uh, tumatapyas pa kayo ng sasahod ninyo para makapagpadala sa ating mga kababayan dito sa Pilipinas na higit na nangangailangan ng tulong. Talagang sobra po ang papasalamat ko sa inyong lahat. So ngayon, dahil one year anniversary na po natin, ito mga kababayan ay ilan lang po ito sa mga video, ano? Ilan lang po ito sa mga video na naipakita natin, hindi po lahat kasi mahaba na masyado ang video na ano natin. Sa dami na po ng kanilang natutulungan dito sa atin sa, sa Pilipinas sa loob ng isang taon. So ito mga kababayan, kaya natin ito pinapakita lang, highlight lang ito, para lang ito nang nagawa ng O F W sa loob lang ng isang taon na, na sila ay nagbuo ng grupo para makakatulong sa ating mga kababayan. So ayan. Kaya po, happy happy anniversary po sa ating lahat. Ayan, sa Team United O F W Charity Group. Happy happy anniversary po sa ating inyong lahat. At nawa, ano man po ang inyong nasimulan, uh, sana po ay hindi po kayo magsawang tumulong sa ating mga kababayan dito sa Pilipinas na higit po nangangailangan ng tulong. So ayan po. Kaya ang si Buhay Relocation Site po na inyong napagkatiwalaan dito sa Pilipinas na para maipaabot ang inyong mga tulong sa ating mga kababayan ay sumasaludo po ako sa inyong lahat. Tunay na bayani po kayong lahat ng mga O F W. So ito mga kababayan, si Ate Chi, ito ay isa lang dito sa video na maipakita natin at hindi lang po ito isang beses, napakarami na po natin itong ginawang video kay Ate Chi. Pagtulong, lahat po ng tulong ginawa. Sabi nila ipapacheck up sa ospital, nagpadala. Yan, pacheck up sa ospital pero ayaw ni Ate Chi na nagpa-check up kasi nga natakot nga siya, no? Takot siya sa injection. So ngayon, ah, ito na, nandito na ngayon yung anak niya para mag-alaga sa kanya. So ayun mga kababayan, ah, Maraming maraming salamat po sa lahat-lahat. At uh, hanggang dito na lang po. Alam ko po napakarami ko pang video na ano, hindi ko na lahat po inilagay. Sobrang haba na po ano. So ang akin lang masasabi sa ating mga kababayan United O F W Charity Group na maraming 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 salamat po sa inyo lahat. And happy happy first anniversary ng United O F W Charity Group. Maraming salamat po. Bye-bye.